Sir, tama ba sinasabing eight to fifteen years pala bago mamulaklak at magbunga ang isang mangosteen tree? Paano kayo, paano niyo po napagtsatsagaan ito?
Actually, ah, tama po yun eh, ah, eight to fifteen years. So, pero ang ginagawa po namin is nag-i-intercrop kami.
Mm.
So, habang hinihintay na bumunga siya, meron kami ibang produkto. So, hindi na kami naiinip.
Ah, pero ano po ba ang kagandahan? Bakit talagang worth the wait itong mangosteen, sir? Para lang din malaman po ng ating mga kababayan kung ano bang special dyan sa mangosteen na yan.
Sir, para lang din malaman po ng ating mga kababayan.
Ah, unang-una po, ah, ang mangosteen kasi talaga is, is ah, isa sa masarap na prutas at ah, masustansya. Ah, pangalawa, kapag nabuhay nyo kasi ang mangosteen at nag-start ng mamuha, mabunga, mamunga siya, is ah, last to the lifetime ng nagtanim siya. So, um- umaabot po siya ng hundred years. So, kumbaga, forever na yung puno kapag namunga na siya.
Hmm. At ang pamumunga po niya, gaano katagal?
At ang pamumunga po niya, gaano katagal?
Once a year, every sometime ng September to October. Pero this, at nag-start po ng twenty-three twenty-four, is namunga ko siya ng three times. So, yan po ang aking first experience sa buong buhay ko.
Oh, sige. Ayan, aalalayan lang natin para, ayan, ako naman muna.
O, sige. Yan, aalalayan lang natin.
Medyo para at least ma- marinig po, no? At hindi magsabay. Well, ano pong dapat isaalang-alang? Ang mga ordinaryong mga tao ho ba? Hindi naman magsasaka, eh talagang kaya rin pong makapagsimula ng mangosteen farming. Ano lang po yung dapat nilang i-prepare o ihanda para nga sa mang pangmatagalan na uh, pamumunga nitong mga mangosteen fruit na ito, sir? Kayo naman.
Ah, ganito po, siyempre. Ah, unang-una po, ah, dapat meron tayong lupa na pagtatamnan. Pangalawa is yung ating mahabang tiyaga at pasensya. Dahil ah, medyo matagal ho talaga ang mag-alaga ng mangosteen. So, ganoon nga po, ah, habang naghihintay tayo na yung ating mangosteen is ating mapakinabangan, eh magtanim tayo ng ibang puno na madali nating aanihin. Sa katulad po sa experience namin, ah, sinasabayan namin ang tanim ng saging. Kasi ang saging, isang taon lang namumunga na, so sabay sila na naalagaan namin.
Opo. Sir, may mga nagtatanong dito, ano daw ba yung mga benefits pa ng mangosteen? Bakit may excite silang itanim yan? Kasi sarap na sarap daw silang kainin yan eh. Ano ba, para saan daw ba nutritious itong mangosteen na ito, sir? Baka lang you have an idea.
Ah, ang totoo niyan, wala kasi akong masyadong knowledge regarding sa sustansya niyan, but siguro naman, ah, marami po nakakaula, nakakaalam dun sa sinasabi nilang M X three na ang kanyang main ingredients is from the mangosteen fruits at saka mga yung, yung kanyang balat. Ah, yung pong bagay na yung kasi is, ah, ang makakasagot dyan ay yung sa F D A. So wala po akong matibay na ebidensya para dyan.
Mm-hmm.
Bukod sa masarap lang talagang kainin.
Oo. Oo nga eh. Ang sarap talaga eh. Pero ang balita ko dyan sa mga ano yan eh, rich in powerful antioxidant talaga yung ano eh, yung mangosteen.
Hmm.
At saka parang yun, uh, pwede siya sa mga anti-cancer. May mga, marami nga po siya mga binabanggit, no, uh, na, na kagandahan or benefits. Actually, pwede din daw siyang weight loss. Pero matamis kasi itong mangosteen eh, kaya talagang masarap eh. Pero pag namunga po yan, sir, talagang maramihan na po ba? Uh, in a way, no, yung pamumunga. Sabi nyo, kayo naka-experience ng three times a year, pero usually, ilang beses lang ulit, sir, kasi kanina naputol-putol lang po.
Ah, usually po, ah, ang mangosteen talaga, ang pamumunga niya is during September up to October.
Opo.
Pero ngayon ho, ah, namunga siya ah, May, May to June, then September to October, then December to January.
Bakit po nagbago? Anong tingin yung dahilan?
Ah, ang madalas na sinasabi sa amin, sa lugar namin, is siguro dahil sa climate change.
Pero kumusta po yung bunga? Maayos naman po ba yung kinalabasan po ng mga uh, bunga nito?
Sa experience po namin is the same lang ang bunga niya, pero yung off-season siya is kukunti ang kanyang naging bunga at maliliit. Unlike nung mga talagang regular season, ah, marami ang bunga niya.
Ibig sabihin, yung May to June at saka December to January, mas maliliit po, no, yung kanilang mga ibinunga.
At kukunti po.
At kukonte, pero namunga.
Namunga po.
Ah, okay din ha. Pero yun nga, hindi pa kumbaga eh, uh, kumbaga inaasahan na dami at saka laki. Bukod po sa prutas at food supplements, saan pa ba nagagamit ang mga mangosteen? At saka curious po ang ating mga audience, gaano katagal na raw po kayo sa pagtatanim ng mangosteen, sir? Claude?
Ah, ako po isa, ang edad ko po ngayon is ah, above fifty na po ako, pero nagkaisip po ako since birth, meron akong mangosteen ng tatay ko.
Wow!
Then, oho, so ngayon po, ah,
Tinuloy nyo na lang. Itinuloy nyo na lang.
Yes po. So sa ngayon po, meron akong almost sa uh, bagong tanim na mangosteen. Meron po akong one thousand na mangosteen na yung pong kalahati nun is nag-i-start ng mamunga, ten years old. Then the rest is uh, bagong tanim ko na two years old. So yun po yung inaalagaan ko ngayon.
Mm-hmm.
At mm, meron po naman akong namana sa magulang ko, uh, four hundred trees na thirty years old. So yun po yung aking mini-maintain ngayon at nagiging source of income.
Grabe, no? Yung mga bilang ng mga trees, nakakatuwa. Sana, mapapasana all ka. Kumbaga, sir, and thank you ha, na talagang sinishare mo sa amin yung mga ganyang bagay. Nakaka-inspire eh. Pero eto, sabi, nag-comment lang dito, sabi ni Jose ng Biñan, dati daw sa Mindanao lang pala tumutubo ang mangosteen. Ngayon pala meron na rin sa Luzon. May kinalaman po ba yung locality uh, ng mga lugar uh, with regard to planting a mangosteen, Sir Claude?
Uh, siguro po ang paniwala ko dyan is uh, yung sinasabing sa da, Mango, ma, da, Mindanao lang ang mangosteen is dahil nung araw wala pa tayong cellphone, walang Facebook.
<laughs>
Pero kasabi ko nga sa inyo is uh, since birth, nagising ako meron na kami mangosteen, lansones at rambutan.
Mm-hmm.
Then para po sa kaalaman ng iba, uh, considered pong best mangosteen sa Pilipinas ang Tayabas variety.
Aba, bakit kanyo?
Yes po.
Mga tagayata, Tayabas.
Kasi yun po ang super tamis po. Yun po sa mga hindi nakakaalam, uh, mapapansin niyo sa market sa atin, lagi sinasabi mangosteen Davao.
Mm-mm.
Pero ang totoo po masarap is uh, mangosteen Quezon. So na-experience ko po this uh, last September. Yung mga harvest namin na meron kaming Davao variety, hindi mabili sa market. At ang pinipili talaga nila is uh, Tayabas variety.
Mm. Wow. Sige, sir, medyo kukulangin na tayo sa oras. Ngayong El Nino, hindi po ba challenge sa inyo yung kakulangan ng irigasyon or pagtatanim po, gaya ng mangosteen and, and other crops po ninyo dyan?
Uh, kung sa pagtatanim po talaga, uh, iniiwasan po namin na magtanim ng during summer season o yung mainit. So ang start po talaga ng pagtatanim namin ng mangosteen is during rainy season. Then pag naitanim na po yan, alaga na lang sa pagdidilig during this uh, time na kung saan po, inabutan po, white ka doon ng halaman ko ngayon, inabutan siya meron akong two years old, inabutan ng tag-araw ngayon, so nagdidilig po ako once in a week.
So nakapagtabi kayo ng mga tubig or pagkukunan ng tubig, sir, in a way.
Ah, yes po, opo.
Yun dapat, no? Mukhang dapat ganun ang ginawa. Sir, baka may mga interested makaalam pa about mangosteen and other root, uh, mga, mga pagkain at mga products na pwede nilang itanim. I think nagtuturo din ito sina Sir Claude. Saan ba kayo pwede makontak lamang?
Ah, sir, kami po sa Tayabas, Quezon, ah, pwede po nilang i-waze, ah, Trio Amore.
Trio Amore. Yan. And pwede rin kayo i-P M.
Yes. Kami po ay isa po kami sa mga accredited ah, learning site for agriculture ng Department of Agriculture under na ah, A T I or ah, Agricultural Training Institute.
Ayun, para mas marami pa talagang lumawak ang kaalaman at talaga ipagpatuloy ang hangaring makapagtanim sa ating bansa.